So good morning mga kuys, yan. Ituturo ko sa inyo kung anong torque value ng drain plug ng X S R, Sniper, saka ng R fifteen. Yan. Punta tayo dito sa torque wrench yan. Mapapansin nyo, yan, mayroon siyang mga torque value. Ang torque value ng uh, drain plug ng X S R, Sniper, saka R fifteen is thirty-two newton meter. Yan. I-adjust natin itong ating torque wrench. Mag-a-add lang kayo yan. Nakatapat na yan sa thirty. Mapapansin nyo, nakatapat na siya sa thirty. Yan, yung thirty. Mag-a-add lang tayo ng dalawa. Yan, nakikita nyo yan. zero point five, one, one point five saka two yan. Yung two, yan, yung two, itatapat lang yan natin dito sa gitna nito. Yan, adjust lang natin mga kuys. Yan. thirty-two na yan mga kuys. Yan. Yan. Tapos mga kuys, pag lumagitik na yung kanyang mismong torque wrench, yan, pag lumagitik na yan, pansin nyo ah. Yan. Yun, yun na yung higpit niyan mga kuys. Yan. Yan, thirty-two newton meter. So good morning mga kuys, yan. Ituturo ko sa inyo kung anong torque value ng drain plug ng X S R, Sniper, saka ng R fifteen. Yan. Punta tayo dito sa torque wrench yan. Mapapansin nyo, yan, mayroon siyang mga torque value. Ang torque value ng uh, drain plug ng X S R, Sniper, saka R fifteen is thirty-two newton meter. Yan. I-adjust natin itong ating torque wrench. Mag-a-add lang kayo yan. Nakatapat na yan sa thirty. Mapapansin nyo, nakatapat na siya sa thirty. Yan, yung thirty. Mag-a-add lang tayo ng dalawa. Yan, nakikita nyo yan. zero point five, one, one point five saka two yan. Yung two, yan, yung two, itatapat lang yan natin dito sa gitna nito. Yan, adjust lang natin mga kuys. Yan. thirty-two na yan mga kuys. Yan. Yan. Tapos mga kuys, pag lumagitik na yung kanyang mismong torque wrench, yan, pag lumagitik na yan, pansin nyo ah. Yan. Yun, yun na yung higpit niyan mga kuys. Yan. Yan, thirty-two newton meter.